Pag nakalagay sa AC yung arrow, dito yon. Pipindutin mo.
Ito.
Naka-open na yon, naka-open ang AC.
Naka-on na to.
Ibig sabihin sa AC sa kuryente. Umilaw na siya. Dito may sasaksak yung ano, <clears throat> tawag dito.
Ah, ito.
Yung extension. Tapos extension sasaksakan ng mga clip fan.
Oo.
At mas maganda, oh, cellphone pwede rin.
Pwede rin cellphone, gano'n.
Mas maganda kung isang clip fan lang para mas tumagal yung charging niya. Itong charging nakikita mo 75% pa lang siya. Pag sinaksakan mo siya ng appliances, automatic makikita mo yung bar niya. Kung ilang bar na lang siya. O, tatanggalin na natin. Naman natin to. Lilipat naman natin sa DC. Oops, lilipat na natin sa DC. Charge mo natin yung cellphone mo.
Bakit ang bigat niya?
Siyempre, mas magandang battery. O, nagcha-charge siya. O, nagcha-charge na yung karga, cellphone. Yan. Ibig sabihin gumagana. <clears throat> Tapos ito naman yung max 30 watts para sa panel. 30 watts dito.
Panel. Ito.
Oh. Nakalagay dito, nakakita naman dito panel, di ba?
30 watts para sa...
Dito nakita. Sasaksak mo yung panel.
Ah, ito dito.
Oo.
Ito.
Kung maganda naman yung araw, sikat ng araw, mag-panel ka na lang para less sa kuryente.
Okay lang yan ilagay sa ano, sa bubong, walang tanggal-tanggal, ganon. Okay lang yan sa bubong.
Oo, iset up mo sa bubong, no? Basta yung wire niya papunta dito, mahaba yung wire papunta dito, pwede mong isaksak.
May wire ba yan?
<clears throat> Papunta bintana.
Nakasama?
Oh, mahaba tong wire niya.
Ah, okay.
Basta dahanan nyo to ha. Hindi dapat mabasag. Yung wire niya, mahaba. Dala natin dito. Di ba hindi nagbi-blink yan? Yung charge pa lang niya 75%. Pag sinaksak ko ito, magbi-blink yan. Yan, nagbi-blink na siya. Nagcha-charge na siya. Yan, nagbi-blink. Nagcha-charging na siya. Ibig sabihin gumagana. Ganun yun. Testing naman natin sa kuryente. Try naman natin sa kuryente. Basta ito kasi yung controller kasi to.
Controller ng
Pang-control lang dito ng kanya. Kaya dapat isasaksak mo to.
pag ano to sa kuryente na? Ah, sa kuryente ito.
Sa kuryente na. Kung nga wala na siyang charge. Kung maulan, di ba hindi ka pa makapag-charge ng panel. Sa kuryente may charge siya.
Oh.
Kung gusto mo malagyan siya.
Ah, pwede. Pwede siya.
Oo.
Saan siya ilalagay?
Lalagay mo dito. Sa panel din. Doon sa panel, di ba nilagyan mo kanina sa panel?
Paano?
Doon mo rin nilalagay siya.
Ah, okay.
30 watts yung dito. Saksak mo sa kuryente.
Saksak sa?
Yan. Oh, kita mo siya nagbabar na.
Ah, okay.
O, nag-charging na siya, di ba? Okay, gumagana.
Ito naman para sa ano?
Kempet naman sa battery. Kung may battery kayong maliliit, dito mo naman gagawin.
Sa bat. Ay, ah. Diyan.
Oo.
I-clip dyan.
Yung pula sa positive. Tartod mo yung Patayin na natin. Bali, 75% pa lang siya, ma'am. Pagdating mo doon, charge mo muna sa kuryente. Para sigurado.
Oh, saan ko isa-charge sa kuryente dito? Ito lang.
Ah, dito rin.
Tapos ito, ito.
Basta na-videoan mo ba yun kanina? Yung ito?
Ito lang.
Ah.
Ito lang.
Itutupkan mo to ha. Ilalagay mo muna dito ha.
Oh, tapos, yan.
Yan.
Tapos sa kuryente.
Saksak mo dito ha. Tapos saksak mo dito sa kuryente. Tapos ito sa butas.
Okay.
Dudugtong mo to ha. Huwag mo kalimutan to idugtong.
Okay.
Okay.
Thank you.
Okay. Battery. Sa battery na ganito, ang tipid yan. Yeah. Okay.